Kumusta mahal na mga mangangalakal? Kasama mo ang Analytical Community GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng data tungkol sa korporasyon. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong pag-aralan ng mabuti ang lahat ng mga parameter ng korporasyong pinag-uusapan. Ngayon suriin natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya BlackRock, Incorporated, ticker, Y L E. Ginawa ang pagsusuri batay sa kasalukuyang data noong Abril labindalawa, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya BlackRock Incorporated nabibilang sa subkategory. Investors, pitumpu't pito organisasyon ang nakikibahagi sa pagtatasa, ito ay lubos na kinatawan. Titignan natin ang mga huling solusyon sa dulo ng video. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aaralan ay lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay isa punto pito puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng merkado sa kabuuan, nakikita natin na ang average na resulta para sa stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa lima puntos na rating BlackRock Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya BlackRock Incorporated at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over labindalawa months ang shares ng kumpanya BlackRock Incorporated nagpakita ng dynamics na labindalawa punto isa porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa tatlo punto dalawa porsyento subkategory. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangang isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya BlackRock Incorporated ay isang daan at tatlumpu't anim punto dalawa dalawa bilyong dolyar. Na may subkategory na capitalization na U S dollars anim isa zero bilyon. BlackRock Incorporated account para sa isang bahagi ng dalawampu't dalawa punto tatlo tatlo anim porsyento, ito ay isa sa mga pinuno ng subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay U S dollars apatnapu't pito punto apat pito bilyon. Na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na U S dollars dalawang daan at dalawa bilyon. BlackRock Incorporated account para sa isang bahagi ng dalawampu't tatlo punto lima zero walo porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng shares ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi BlackRock Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay dalawampu't dalawa punto tatlo tatlo anim percent. Ang capitalization ng balance ay dalawampu't tatlo punto lima zero walo porsyento.
Ito ay lima porsyento higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon ay nagkakahalaga ng U S dollars labing-apat na punto dalawa apat dalawa bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa capitalization ng balance sheet ay umaabot sa tatlumpu porsyento ng kapital. Marka batay sa antas ng utang ng kumpanya, mabuti, isa puntos. Ang balance ng market value ng kumpanya sa tubo nito ay tumutugma sa dalawampu't isa punto apat. Na may average sa subkategory na dalawampu't siyam punto walo, ito ay dalawampu't walo porsyento mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars anim na libo tatlong daan at animnapu't siyam milyon. Ang mga pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars pitong libo anim na daan at labintatlo milyon, na labinsiyam punto lima porsyento mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang presyo ng kumpanya sa balanse ng kita ay anim punto lima. Ang average na subkategory na apat punto pito ay tatlumpu't walo porsyento mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng halaga ng merkado ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars dalawampu libo walong daan at pitumpu milyon. Ang pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay pansamantalang inaasahang magiging U S dollars dalawampu't apat libo siyam na daan at limampu milyon, na dalawampu porsyento mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ay tatlumpu punto lima porsyento, na may average sa subkategory na labinlima punto pito porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay labing-apat na punto walo porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay dalawampu't walo punto tatlo walo pito Ito ay dalawampu't pito porsyento pagtaas sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanan ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse sa presyo ng merkado ng organisasyon BlackRock, Incorporated, sa halip patungo sa pagmamaliit. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng anim na libo apat na daan at limampu't anim thousand dollars. At para sa subkategory na walong libo dalawang daan at anim thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at mga indicator ng organisasyon ay dalawampu't isa punto tatlo porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ay tatlong daan at isa punto walo libong dolyar. Na may average sa subkategory, dalawang daan at pitumpu't lima punto anim thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay isa zero porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars siyam na daan at walumpu't siyam thousand. Sa subkategory na isang libo pitong daan at limampu't walo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay pitumpu't walo porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang mga pagbabahagi para sa pagbebenta ay tumutugma sa isa porsyento, na may average na subkategory na dalawa punto anim porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng panganib ng isang maikling pisilin. Teknikal na tagapagpahiwatig R E H labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't tatlo porsyento para sa kumpanya BlackRock, Incorporated. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang apatnapu't isa porsyento. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay pareho ang halaga sa mga stock BlackRock, Incorporated. Ang aktwal na pagtatasa ng mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walong daan at pitumpu't siyam. Ang pagtatantya ng pinagkasunduan para sa presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang libo at tatlumpu't anim. Ang dinamika ng aktwal na pagtatasa at pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang labingwalong porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon sa pagsusuri GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento.
Bilang resulta ng pagsusuri ng kumpanya BlackRock Incorporated Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Huwag magbukas ng deal dahil ang video na ito ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa mga manonood sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakaastig na madla sa buong mundo.